Hello guys! Good evening! Ayan, medyo maliwaliwanag pa. At tayo pupunta ng Spinneys. Hahanapin natin kung saan ang Spinneys. First time kong pumunta ng Spinneys. Spinneys na. <laughs> So, hindi ko alam kung saan kasi mostly Carrefour yung pinupuntahan ko. Kaya, hahanapin natin. Samahan nyo kung hanapin natin yung Spinneys dito sa G L T. Hindi ko talaga siya alam. First time pa lang. Pupunta ako doon kasi bibili ako ng pagkain ni Winter. Kasi doon siya magki-Christmas at New Year sa uh, hotel. Tara guys, samahan nyo na ako. So ayan guys, dito tayo dumaan sa daan din kung saan papunta ang Carrefour. Kaya lang iikot tayo dun. Dun tayo sa beige na building na yon. Parang dun yata yung Spinneys. Hindi ko lang din sure. Kaya tara, maghahanap tayo ng hindi natin alam kung saan. <laughs> Siyempre guys, meron tayong dalang eco bag para sa mga bibili natin pagkain ni Winter. Kasi medyo marami-rami yung bibili natin. Uh, pang isang linggo. Ayan, kasi New Year at saka Christmas siya doon. Kaya naman dadamihan ko na yung bili. Wet food tsaka dry food din ang bibilin ko. Buti na lang, malamig na, masarap maglakad kahit mag-isa. Pero naka-jacket ako. <laughs> Medyo nilalamig konti. Ayan. So hahanapin natin kung saan yung Spinneys. Parang dun sa corner na yun yung Spinneys eh. Nakapag-walking na kami kanina ni Winter, kaya hindi ko na siya isinama. Tsaka bawal din naman sa kanya sa supermarket. Kaya hindi ko na siya sinama. Ako na lang mag-isa maglalakad. Ewan ko ba, sabi ni amo kong lalaki siya daw bibili. Punta daw siya ng Spinneys. Eh, ang dami ko pa na maipabibili sa kanya sana kung pupunta siya ng Carrefour. Kaso hindi. Hindi siya natuloy. Busy siya masyado, maraming ginawa at mag-iimpake pa sila dahil travel na nila bukas na madaling araw. Mamaya pala. So ayan, dito tayo sa may pakurba na ito. Dito tayo dadaan dahil nakikita ko pagka kami nakasasakyan doon sa corner yung Spinneys. Kaya naman tara, lakad tayo pa. Hindi ka rin naman maboboring maglakad dito kasi tingnan nyo naman kung gaano kaganda, diba? Kaya okay lang, lakad-lakad lang tayo. Yan, pwede din kayong umupo dyan sa mga upuan dyan. Tamang date lang, tamang pahinga. Parang tama yata yung ating hinala. Dito nga yata yung Spinneys. So, papasok tayo dun sa may pink na yon. Ayan. Ay, ayun, tama. Yun nga ang Spinneys. Oh, malapit lang din. Tapatan lang din sila ng Carrefour. Ano kayang meron doon? Marami kayang mabibiling pagkain ni Winter doon or konti lang din kagaya sa Carrefour.
Ayan guys, di ba maraming mga scooter dito, mga bicycle. Inaarkila yan, pwedeng arkilahin. So mamaya dito na tayo dadaan sa kabilang way para naikot naman natin yung <laughs> G L T. O, ayan guys, dito tayo. O, ayan. Dito tayo dadaan. Tapos sa taas yung ano, ay may pharmacy, pharmacy din dito. First time natin makapunta dito guys. Ayan, doon tayo sa taas. So, aakyat tayo. Ayan ang Spinneys. Ayan. Saan yung kanilang entrance dito? Ay, maganda din dito. Dito, dito. Ay. Ang daan nito. Naku, naligaw na tayo. Naku, naligaw na nga tayo. Eh, sinasabi, <laughs> naligaw na. Balik, balik, balik. Dito pala ang ano sa daan, sa kabila. Ere pala entrance. Ah. Mm-hmm. Adult with gravy. Oh, teriyaki Spinneys. Ayan guys, lumabas na tayo sa Spinneys at dahil may maraming tugtugan ay pinatay ko na muna pansamantala yung aking video doon at saka bawal din. Kaya naman, eto, nakapabili na ako. Ayan, ang bigat. Medyo may kabigatan siya. Naka one hundred twenty-seven tayo sa pagkain lang ni Winter Boy. Good for one week na. Ayan, so balik na tayo. Pabalik na tayo sa ating flat, sa ating tinitirahan. Ayan. Oh, ang sarap ng hangin. Ang sarap maglakad. Ayan, dito pa rin tayo sa taas. Binabaybay natin tong taas. Dahil uh, tinamad na akong bumaba agad. Ewan ko kung saan tayo lalabas na ito. Ayun, dito.
Ayan, dito tayo. Ayan, dito tayo bababa. O, di ba, umikot lang tayo ng bonggang-bongga. Ah, doon pa, sa kabila pa yung babaan. Medyo malayo pa. Ito na pala kung doon tayo umikot sa, hindi tayo umikot. Malapit lang bababaan natin. Oh my God. Okay lang. Yan, bababa na tayo. At doon tayo dadaan. So, ayan, nakababa na tayo guys. Parang inikot ko lang din yung ano. At uh, parang nag-walking lang din ako kagaya ng nilalakaran namin ni Winter. Kasi paikot siya. Ayan. Ang cute! Ang cute ng mga aso nila. <laughs> Cute din naman si Winter. <laughs> So, ayan guys, doon tayo galing sa taas. At ngayon ay dito na tayo. Pabalik na ulit tayo kung saan kung saan na uh, kami dumadaan ni Winter. Medyo nakakapagod. Pero okay lang, exercise na rin sa akin. At kailangan natin yan. Medyo may kabigatan. So, ayan guys. Nilipat ko sa kabilang ano, yung bag. Dahil mabigat. Ayan, gumaganda na uli yung paligid dahil yung mga ilaw nagbubukasan na. Oh. Ay, ang bigat. Bakit ganon? Mahangin pero pinapawisan ako. Ganon yata talaga pag mataba, pinapawisan mabuti. <laughs> Healthy. Healthy, lakad tayo. Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin, guys. Pero presko. May tugtugan na naman, patay natin. May kabayan doon sa taas, naririnig ko usapan nila Tagalog, kaya napalingon ako. Ayan guys, medyo madilim na. Kanina maliwanag pa nung naglalakad tayo, dumidilim na. Medyo may kabigatan siya konti. <laughs> Pero okay lang, carry naman natin. Sige pa, konting lakad pa. Sana maabutan natin sila, madam. O, di ba ang ganda? Ayun yung building natin. Ang cute ng bata, oh. <laughs> Sa bicycle.
Hey guys, dati yan lang building na yan na lagi kong nakikita doon sa dati namin tinitirhan. Ngayon, magsawa ka sa napakaraming building palibot, nakapalibot sa amin. Dati yun lang D M C C building. Ngayon, ang dami. At dahil nga tayo ay gala, pumayag tayo na tayo na lang ang bumili ng pagkain ni Winter. Kaya naman, eto, gala tayo. Lakad. Lakad lang si Nanning Gala. Ayan guys, dito na tayo aakyat. Sa hagdan na yon. Ayan, dito na tayo aakyat guys. Kasi dyan na yung hotel natin sa taas. Kaya dito na tayo, aakyat na tayo dito. Dito na tayo sa gilid ng ating hotel. So paano, hanggang dito na lang. See you again sa next vlog guys. Thank you so much sa inyong panonood.